Hello po, ako po si Reed Motovlog, isa po akong motorcycle vlogger. At ngayon, ipapakita ko sa inyo yung binild kong underbone na Suzuki Raider FI. At yun, simulan natin kung paano nagsimula yung aking interest sa pag-build at sa pagsali ng motor show. Maraming nagtatanong sa akin bakit nahilig ako sa small bike. Eh, nakilala ko bilang big bike rider sa mga vlogs na ginagawa ko. So, simula nung nagkaroon ako ng sponsor para sa mga pyesa ng small bikes, doon ko naisipang bumili ng small bike. And actually, bago ako nakilala bilang Reed Motovlog, talagang pangarap kong bumili ng Raider FI. And actually, carburetor man nun eh, wala pang FI nun. No? So, nung teenager ako, dahil wala pa akong pambili ng big bike, pinangarap ko talaga small bike muna. And since yung Raider ang pinakamalakas nung time na yon, dahil nga 4 valve siya, kaya yun, naisipan kong ituloy ngayon yung pangarap na hindi ko nagawa dati. So since tayo ay mahilig mag-setup ng motor at <laughs> masaya kapag kami nakaka-appreciate sa mga ginawa natin sa motor natin, yung mga piyesang nilagay natin, eh, ang sarap sa pakiramdam kapag nakikita mo yung expression nila na natutuwa at nagiging interesado doon sa piyesang nilagay mo sa motor. Ang ipinangalan ko nga pala sa Suzuki Raider ko is Raider. Kasi nga, Raider siya, then Reed yung pangalan ko, pinagsama ko lang. So ito nga pala yung mga binago kong piyesa sa kanya. Una sa lahat, pinalitan ko yung kanyang chassis. Simula bakal siya, tapos ngayon ginawa kong aluminum. Pagkatapos, pina-repaint ko yung kanyang fairings base sa kulay ng aking YouTube channel, which is green. And then, pinalitan ko yung kanyang front suspension, ginawa kong pang Wave 100. Tapos, nilagyan ko siya ng extension para ma-mount dito sa manibela niya. Bumili ako ng rim, Morad Spain, yung tatak niya, worth 40,000 pesos. Second hand ko lang siya nabili. And then, pinalitan ko yung kanyang hub na DKT CNC hub, 28,000 naman yan, harap likod. And then, yung spokes niya, yan, basic na lang yung price niyan. Yung front brake system naman natin is Brembo Tortoise 2-pot. Yung ating brake disc is Moto 3 GP. Tapos yung ating brake master is Rossi. Ang ating clutch lever is HPK Brembo. So yung front brake system nga pala natin is worth 350,000. Yung ating dual throttle body na BRD yung brand, 23,000. Then kapag nagpalit ka ng ganyan, matic, magpapalit ka rin ng ECU which is Datatech worth 11,000. And then ipapatune mo pa, nasa 5K to, depende sa tuner. Yung radiator natin na BRD rin. Tapos yung coolant reservoir tank natin, BRD rin, aluminum lahat yan. Yung ating gas tank, BRD rin, aluminum. Yung ating rear suspension naman is Öhlins, worth 30,000 pesos. Yung ating swing arm na TRC, worth 11,000. Yung shifter natin, TRC rin, worth siguro 3,000 lang yan, mga ganun. Ito yung pinaka-importanteng part sa motor, yung ating engine block. Nagpalit tayo ng 66 mm, siguro nasa 170 cc na siya ngayon, which is Rowan yung brand. Tapos yung head cover natin, nagpalit din tayo ng Rowan na brand, aluminum. Tapos pinaport natin yung kanyang head. Yung stabilizer natin, ang tatak niya is Öhlins, worth 28,000. Yung manibela natin, mga basic price na lang yan, hindi ko na sasabihin yung presyo kasi depende sa reseller. Yung nagpapabigay ng tunog sa ating motor, yung ating KOU full titanium na tambucho, which is 43,000 pesos. Dahil syempre, manipis yung gulong, mababa yung motor, nagpalit din tayo ng upuan, which is TRC rin, flat seat. At kapag ka nakumpleto mo na yung pyesa mo, halimbawa hindi pa nakalagay, so hindi naman lahat yan plug and play, eh, no? So dinala ko siya sa hand lathe bolts, kung saan gumagawa sila ng sarili nilang tornilyo at mga spacer kay Sir JC ng Candaba, Pampanga. So dinala natin siya doon at kung makikita ninyo yung mga spacer at yung mga bolts niya is pare-parehong handmade. Yung nagastos ko sa motor, sa totoo lang, ayokong sabihin na eh. Kasi parang too good to be true, or instead na pambili mo ng big bike, eh bakit dyan pa? So, ang estimate ko lang na nagastos ko dito, kung kasama na yung motor, nasa 700,000. Ayan, depende na lang kung saan kayo bumili. So, yun ang aking estimate. Sa lagay ng motor ko ngayon, siguro nandun siya sa gitna pa lang. Pwede siya pang mabibigat, madidiin na event. Meron, pwede rin siya sa pang barangay, pang covered court na event, yung mga simpleng motor show lang. Ilang beses ko na rin siyang sinali sa mga motor show. Merong sa mga madidiin, merong pang ordinary motor show. So kahit papaano, nakakakuha naman tayo ng mga trophies. Minsan nagiging champion tayo, minsan nakaka-first. So yun, yung mga nagastos ko naman dito sa Raider ko, sa mga sinasalihan ko na, masasabi ko sulit naman. Kasi hindi naman yung pera yung habol natin.
Yung experience at yung makita natin yung result ng build natin, natutuwa yung mga tao at kapag sinuwerte, nakakauwi pa tayo ng tropeyo. Muli, ito nga pala ang aking Suzuki Raider R150 Fi na si Reeder para sa All About Wheels Manila.